Brum brum brum! Nandito na naman si Machong Brum Brum! Ha ha ha! Hi hey, mama! Ha ha ha! Mga kabum, brum, may nakikita na naman akong tutulog sa tabi ng kalsada mga kabrum Bigyan na naman natin ito ng pagkain! Let's go! Punta tayo sa Macdo mga kabombrom para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada! Let's go mga kabrum Let's go! Ah, dito na tayo sa may McDo, mga kabrumbrum. Bibili na tayo ng pagkain para bigay doon sana natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go mga kabrumbrum. Pasok tayo. Let's go. Ah, dito na tayo mga kabrumbrum. Bibili na tayo ng pagkain. Let's go. Ah, ito na mga kabrumbrum. Nakabili na tayo ng pagkain sa McDo. Ibigay natin ito kay kuya na natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go. Let's go mga kabrumbrum. Yatay na natin itong pagkain doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Nagpulong na naman tayo ngayong gabi mga kabumbrum doon sa nagpulong sa tabi ng kalsada. Let's go mga kabumbrum! Ihatay na natin to. Let's go! Oh, uh, nandito sa Kuya mga kabumbrum. Lapitan natin pagbigay itong pagkain. Let's go! Nandito sa mga kabumbrum.